Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Marami sa atin ang nananaginip ng pusa at nagtatanong kung ano ang kahulugan nito. Ang pusa ay isang simbolo na may iba't ibang kahulugan depende sa konteksto ng panaginip. Narito ang ilan sa mga posibleng interpretasyon ng panaginip tungkol sa pusa. Una, ang panaginip na pusa ay simbolo ng kalayaan at kasarinlan. Ang pusa ay kilala sa kanilang pagiging malaya at independente. Kung ikaw ay nanaginip ng pusa, maaaring ito ay nagsasabi na ikaw ay naghahangad ng kalayaan o kasarinlan sa iyong buhay. Maaaring ito ay patungkol sa iyong trabaho, relasyon o personal na aspeto ng buhay. Ang pusa ay simbolo ng sariling pagpili at kakayahan na gawin ang mga bagay ayon sa sariling kagustuhan, kaya't ang iyong panaginip ay maaaring isang pahiwatig na kailangan mong pagtuunan ng pansin ang mga aspeto ng iyong buhay kung saan pakiramdam mo ay limitado ka o kinokontrol. Sa kabila ng pagiging malaya, ang pusa ay nananatiling maingat at sensitibo sa kanyang paligid. Ang ganitong aspeto ng pusa ay maaring nagpapakita ng iyong sariling pagnanais na maging malaya ngunit kasabay ng pagiging maingat at maalaga. Ang panaginip mo ng pusa ay maaring nagmumungkahi na kailangan mong pag-isipan kung paano mo mapangalagaan ang iyong sarili habang nagsusumikap kang makamit ang kalayaan at kasarinlan na iyong hinahangad. Sa ganitong paraan, maaari kang magtagumpay sa iyong mga mithiin nang hindi isinasakripisyo ang iyong kaligtasan at kapakanan. Pangalawang kahulugan ng panaginip tungkol sa pusa, ito ay simbolo ng intuition at karunungan.
Ang pusa ay kadalasang iniuugnay sa intuition at kaalaman. Kung ang pusa sa iyong panaginip ay mukhang matalino o misteryoso, maaaring ito ay pahiwatig na kailangan mong pakinggan ang iyong intuition o maghanap ng mas malalim na kaalaman tungkol sa isang bagay. Ang mga pusa ay kilala sa kanilang likas na kakayahan na makaramdam ng mga bagay na hindi nakikita ng iba. Kaya't ang panaginip ng pusa ay maaring nagsasabi na dapat mong pagtiwalaan ang iyong mga hinala o tinatawag na gut feelings sa kasalukuyang sitwasyon. Bukod pa rito, ang panaginip ng pusa na nag-eeksena bilang isang guro o gabay ay maaring nagpapakita ng iyong pagnanais na matuto ng bagong kaalaman o kasanayan. Ang pusa ay maaring sumisimbolo sa isang tagapagturo o mentor na makakatulong sa iyo na makamit ang mas malalim na pag-unawa sa iyong buhay o sa partikular na aspeto ng iyong personal o propesyonal na pag-unlad. Ang pusa sa panaginip mo ay maaring nagsasabi na kailangan mong hanapin ang mga oportunidad para matuto at lumago at maging bukas sa mga aral na makukuha mo mula sa iyong paligid. Maaaring ang panaginip tungkol sa pusa ay nagpapahiwatig ng swerte o pampaswerte. Sa kulturang Pilipino, ang pusa, lalo na ang puting pusa, ay itinuturing na simbolo ng swerte. Ang panaginip ng puting pusa ay maaaring nagsasabi na paparating ang magandang kapalaran sa iyong buhay. Ang puting pusa ay kadalasang iniuugnay sa kalinisan at kabanalan. Kaya't ang iyong panaginip ay maaring nagpapahiwatig na ikaw ay magkakaroon ng positibong pagbabago o bagong simula na magdudulot ng swerte sa iyong buhay. Bukod dito, ang panaginip tungkol sa puting pusa ay maaring nag-uudyok sa iyo na magtiwala sa iyong sarili at sa mga desisyon na iyong ginagawa. Ang paglitaw ng puting pusa sa iyong panaginip ay maaring nagsasabi na ang mga aksyon na iyong ginagawa ay magdudulot ng positibong resulta at magandang kapalaran. Ito ay maaring magsilbing inspirasyon upang ipagpatuloy mo ang iyong mga plano at layunin sa buhay dahil ang swerte ay nasa iyong tabi.
Ang pusa ay maaari ring magpahiwatig ng iyong responsibilidad sa buhay, lalo na kung sa panaginip mo ay inaalagaan mo ito. Ito ay maaring nagmumungkahi na kailangan mong bigyang pansin ang mga bagay na dapat mong alagaan at pagtuunan ng pansin. Ang pag-aalaga sa isang pusa sa panaginip ay maaring sumasalamin sa iyong pangangailangan na maging mas maalaga at responsableng individual, lalo na sa mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng masusing atensyon. Ang pusa sa iyong panaginip ay maaari ring magpahiwatig ng iyong pangangailangan na alagaan, unahin ang iyong sarili. Maaring ito ay isang paalala na huwag kalimutan ang iyong sariling kalusugan at kapakanan habang ikaw ay abala sa pag-aalaga sa iba. Ang pusa, bilang isang hayop na maalaga sa sarili, ay nagsasabi na ang balanse sa pagitan ng pag-aalaga sa sarili at sa iba ay mahalaga upang makamit ang kaligayahan at kasiyahan sa buhay. Maaari rin na ang panaginip tungkol sa pusa ay nagpapahiwatig ng mga sikreto at misteryo. Dahil ang pusa ay may kaugnayan din sa mga lihim at misteryo. Kung ang pusa sa iyong panaginip ay nagtatago o may kakaibang ginagawa, maaring ito ay nagsasabi na may mga bagay sa iyong buhay na hindi mo pa natutuklasan o may mga sikreto na kailangan mabunyag. Ang mga pusa ay kilala sa kanilang likas na pag-usisa at kakayahang makahanap ng mga bagay na nakatago. Kaya't ang iyong panaginip ay maaring nagpapakita na kailangan mong maging mas mapanlikha at matyaga sa paghahanap ng katotohanan o sagot sa iyong mga katanungan. Bukod dito, ang panaginip ng pusa na nagtatago o lumalayo ay maaring nagpapahiwatig na ikaw ay may tinatagong damdamin o saloobin na kailangan mong harapin. Maaaring may mga aspeto sa iyong sarili na pilit mong tinatago, ngunit kailangan mong tanggapin at unawain upang makamit ang tunay na kapayapaan at kasiyahan. Ang pusa sa iyong panaginip ay nagsasabi na ang pagtanggap sa iyong mga sikreto at misteryo ay mahalaga upang maging buo at masaya ang iyong pagkatao. Hanapin sa ating YouTube playlist ang isa pa nating video na naglalaman ng kahulugan patungkol sa mga kulay ng pusa sa iyong panaginip.
Ikaw ba ay nanaginip ng pusa? Ano ang karanasan mo sa iyong panaginip? Ibahagi sa amin ang iyong kwento sa comment section at alamin natin ang mga posibleng kahulugan nito.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.